Hello mga kagusok, good morning sa ato tanan mga Surigao, no. Aniya si Kagusok kuman mag-exercise kay grabe kasakit namang tuod ni Kagusok, mga kagusok. Mao na exercise sa nato, mga kagusok, kay para kondisyon nato tiil, mga kagusok, no. Kay palagsa na ta mag-exercise lagi sa ato lawas, mga kagusok. Mao na muadto ko og sa Boulevard, mga kagusok. Jadi ko diri surkat sa pasingod sa Boulevard, mga kagusok, no. Surkat ni pasingod sa Boulevard sa Borromeo. Mao na, mga kagusok, na naginhinay ta panaw, video-video pa nagsa, mga kagusok. Pag human o pagawas na ko sa Boulevard, mga kagusok, o di ba, shortcut, mga kagusok, no. Dali ra mo gawas, no. Boulevard ga nato panahon ko man, mga kagusok, grabe ka presko sa hangin ga nag-exercise na buntag, mga kagusok, kay ma-fresh nimo ang sunset. Makita nato mo gawas ang sunset, no. Mga kagusok, kiyang-kiyang pa ta, mga kagusok. Sige ra kan lamang, mga kagusok, kinahinay sa diyang higayon, mga kagusok, na may nagbaligya ng baho, taho, mga kagusok. Palit lamang ta mga 20 pesos, mga kagusok, para masudlan nato ti dyan, mga kagusok, no. Yan mo tagtawag na taho, taho sa Surigao, taho may tawag doon siya. Basta mao na, mga kagusok, no. Mao na, mga kagusok, ato dagat ka man linaw, mga kagusok. Grabe ka mingaw-mingaw pa man nag-jogging, mga kagusok, kay mabilang pa nato, mga kagusok, no. Video-video sa ato, mga kagusok, sa baho yan, mga kagusok, no. Mutilaw ta ng pagkaon na baho, mga kagusok, kay pag sa mga makakaon ng baho, mga kagusok, makasuroy tang Boulevard, mga kagusok. Kung dito makasuroy, di ta makakaon ng baho, mga kagusok. Yum yum, lami, mga kagusok. Tanaw-tanaw sa ubos, mga kagusok, makakita ng di ng mga nukos na saag ba kato ang baka na to, mga kagusok. Bala kiang ta, mga kagusok, no. Yan, mga kagusok, no. Baktas-baktas na ta, mga kagusok. Yan na ako mga binuhi, mga kagusok, no. Na ako binuhi, mga kalipating mababang lipad, mga kagusok dyan, no. Maanad na sa mga tao, mga kagusok ba, kay mulabay ka, mga kagusok, di na mga ang lupad mga kalapati kay gumikan naanad na, mga kagusok. Yan, mga kagusok, no. Klaro kasi nato mga binuhi nato sa Boulevard. Angay gani itsa na to pagkaon po, makasuroy ta pagbalik, mga kagusok, oh, di ba? Maanad ra mi kadugayan, mga kagusok, mahamok ra mi mga kalapati, mga kagusok, kay maanad naman sa pag-agi-agi sa mga tao. Pas kung nag-jogging-jogging mga tao sila diyan sa kilid mo na maandan gud nato na para sa Davao bitaw, mga kagusok. Makita sa Davao sa Luneta. Yan, kita na tong kalapati diyan sa mga tao, di mahadlok maglupad-lupad sa mga kagusok kay itsa na yung pagkaon, mga kagusok, no. Pag kuman sa mga kagusok sa baho, kagusok, mukaon sa nang butong na pinaka Punto kaayo mga kagusok kay humok kanon ba. Law pa sila pinta ka humok na unod. Pagatas kuno mga kagusok, pagatas. Mao na mga kagusok, inom ta na pa baka mo ko ni pa kuan sa ulcer. Patambay sa ulcer mga kagusok mo to, inom ta ng kuan mga kagusok, butong no. Butong yan sa susop ng sabaw mga kagusok. Yan kay palagi sama-sama na makainom ng butong mga kagusok. Mao na mga kagusok, inom ta ng butong mga kagusok no, kay palagsa ra mga jud na kay tag 40 pesos paliton diri sa Boulevard mga kagusok no. Kung kamo ganahan mag-exercise, o pwede ka makakaon butong mga kagusok. Ang butong grabe kalami basta buntag pa, fresh fresh pa kadto mga kagusok no. Mao na mga kagusok na grabe kalami sa butong mga kagusok. Yan, shout out sa atong mga viewers, sa atong mga followers no. Kung kamo kaon ng butong, kari lang kamo sa Boulevard. Grabe ka barato. Dapit sa.